Hi guys, ayan o, busy busy ako. Nililinis ko tong turi para mahugasan. Tapos, pag nahugasan na, ibibilad namin. Tapos, pag natuyo na, saka ipapapress para magkaroon tayo ng mantika. Pawis-pawis na ako dito sa harap ng bahay naglilinis. Ang hirap. Ang daming natapon. Tingnan nyo, oh. Natapon siya. Kailangan kukunin ko yan mamaya tapos lilinisan ko din. Tapon-tapon eh, sayang. Siya, oh. Bali, isang sakong maliit to. Bali, siguro mapupuno itong isang planggana. Kasi kalahati, kinalahati ni Asis eh. Yung na-harvest namin, mahigit isang sako. Nasa three fourths siya. Sa kinalahati ni Asis. So, yung kalahati na andun, naiwan pa sa may kusina. Kasi hindi ipapapress lahat. Pa unti-unti yung ano, kalahati. Yan, nalinis ko na to. Ah. At umalis si Asis at saka si Asher, pumunta sila sa school. Hindi na kami sumama kasi natutulog si Tonton. So, sila na lang dalawa kasi i-receive lang naman yung report card. Kasi parang kakailanganin yata yun sa bagong school, yung report card na yun. So, sabi ko kayo na lang kasi natutulog si Asher. Ay, si Tonton, nasa kasaglit lang, pupunta lang doon, i-receive lang. Tapos kung may babayaran pa na dapat bayaran, isi-settle. Tapos okay na. Kaya, maglilinis muna tayo. <laughs> Ganyan, ito yung trabaho natin dito ngayon. Magtatahip. Anong tawag dito? Mag tatahip tayo ng ano. Tatanggalin natin yung mga ganito, oh. Hmm. Saka yung mga konting alikabok. Ayan, nandito na sila. At may tika-tika na naman. Natikahan na naman. What have? Di na ako nakapaglinis. Oh, gising man ang bata batuta. Can I see?
Let's eat first.
Huh? Oh, you have gift. You have copy. Can I see? Ah, nakalagay lang. Congratulations. Pencil only and copy that one. Okay, Asher Daray. Ayun.
ninety-seven, Nepali ninety-seven point two, English ninety-seven point six, Math ninety-seven point eight two, Social Science ninety-seven point two, Arts and Craft ninety-five point two, P L E ninety-five point eight, total five hundred eighty-one, A plus ninety-six point eight six. Yan. May bumaba si Asher. Kasi from ninety-six point two, ninety-six point two two, then third term, ah, ninety-seven pala. Hindi ko nakita. ninety-seven point two seven pala. Ito pala yung grand total niya, ninety-six point eight three, A plus. Did you open? Can I see? Copy and, wow, copy and crayons! Copy and crayons! Tumaas pala siya ng isa kasi nung first term, ninety-six point two, second term, ninety-six point two two, nung third term, ninety-seven point two seven. sixty, twenty, fifty-seven point nine, fifty-eight. Isa ang mali niya sa math, dalawa, tatlo ang mali niya sa Nepali, dalawa sa math, ay dalawa sa English, isa sa math, dalawa sa social science, dalawa sa art and craft, P L E, isa't kalahati. So from three sixty, three hundred fifty point two. Hmm. Ay. Ayan. Ito yung report card niya. Mm. Progress report card ni Asher. A plus. Good boy, Asher. Good boy, good boy. Kakain na tayo. Let's go, anak ko. Kakain na tayo. Let's go, let's go, let's go. Come, come, come. Marunong na yan pumasok. Come. Come.
I want to open this pencil.
Eh, come, anak ko, come. Oh, di ba? Marunong na siyang pumasok. <laughs> Hi, guys. So, habang natutulog si Tonton, tayo ay maglilinis dito sa may gilid bahay. At syempre, ako ay magsusuot muna ng gloves. At nandyan na si Asher, pakalat-kalat. Gustong mangialam din. Mm, padaan-daan. Lalaki na yung mga ano, kamote ko. <laughs> Nakatingin yung hipag ni Asis. Kasi maglilinis ako dito sa gilid bahay at ako ay nagvi-video. Tingnan nyo yung mga kamote ko. Charan! Ayun o, ang lalak, ang laki na. O, kamote yan. Turo ko ito.
Kamote, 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 kamote. Kamote, kamote din to. May mga kamote dyan nung na-traktor. Tumubo siya kusa dyan. So, maglilinis tayo dito sa gilid bahay. Yan ang importanteng linisan natin. Yan. So, maglilinis muna tayo.
At shout out po pala kay Ate Siri Gayorgor Kabaya. Shout and shout out din po sa inyong lahat. Yan oh, di na ako nakatapos sa aking ginagawa at nagising ang bata batuta at alam, di, nang away. Tingnan mo ginawa niya sa, sa ano sa mesa, kaya niya nang i-move. Minumove. Tingnan mo, oh, pati kalendar, yung traktor, yung dalawang traktor niya. Don't teach Ading to hit. Don't. Marunong yan siya. Sabi niya, ah, ganyan. No, anak ko ah, because he, he's trying to move the table. Ginagawa niyang walker yung table. Minumove niya yan. Kung hindi, yung kanyang upuan. <laughs> Ah, what Dada is doing, bebe? Imbis na naglilinis ako sa likod. Natapos ko naman na yung dito sa gilid. Gusto ko sana doon sa may, sa may ano, sa may ginarden garden ko. Although may mga tanim doon, may mga damo din kasi gusto ko din yung tanggalin. Eh kaso nagising na si Tonton kaya kapag nakatulog na lang ulit si Tonton at pag may time ako, baka bukas ulit. Tutuloy natin yung ginagawa natin bukas. Pa, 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 always pa, pa, pa. Mama naman ah. Always pa, pa, pa. Asher, no? Where you gonna bring the table, baby? Where you gonna bring the table? You are pushing. Ah? Ganyan, ganyan ang ginagawa niya.
Why did I do anything?
Ah, ah, be careful. Careful. Bye-bye na anak ko. Bye-bye na. Bye-bye, guys.
Bye. Like and share, subscribe, and, and comment.
See you in our next vlog.
Bye.
At gising na ang aming bata batuta.